May nakakatakot na bagay ang nakatago sa batis na ito. Alright, kumusta? Welcome back sa rudz TV. Dito sa mga latian, maaaring maging mabaho at hindi kaaya-aya ang lugar. Ngunit tulad ng makikita mo, maaari rin silang maging nakakatakot. Kaya mula sa mga hindi maipaliwanag na mga natuklasan hanggang sa mga kakaibang nilalang na natagpuan na naninirahan sa mga latian. Una ay tingnan natin ang sinkhole sa ilog na ito. Ang videong ito ay magbibigay sa iyo ng pangamba. Marami ang hindi nakakaalam nito, ngunit madali kang mawalan ng buhay kapag hinigop ng sinkhole na ito. Tingnan mo ang video mula noong taong 2020. Dalawang sinkhole sa latian ang biglang sumulpot ng sabay. Nangyari ito sa Beaumed County ng Kenya. Hinigop ng sinkhole ang lahat ng makikita, ngunit ano ang sanhi nito? Ito ay dahil sa limestone na nasa ilalim na siyang mabilis na nasira. Habang natutunaw ang limestone, lalo pang lumalalim ang tubig na lumilikha ng malaking sinkhole. Kung merong lumalangoy sa latian sa oras na iyon, ay tiyak na hihilahin sila pababa at malamang na hindi na sila makakalabas ng buhay. Ngunit sa kabutihang palad, sa kasong ito, walang sino man ang nahulog sa ilalim. Pangalawa ay tingnan natin ang halimaw sa latian noong 2021. May ilang magkaibigan na namamangka. Ang tubig ay tila tahimik at payapa. Ngunit nung itapat ng lalaki ang kanyang kamay sa madilim na tubig, mabilis niya itong inalis at nagsabing may humawak sa kanya. Nagulat ang kanyang kasama ngunit iniisip na ito ay isang uri ng isda. Pagkatapos, nakakita ang mga lalaki ng isang kumikinang sa tubig, mukhang isang nilalang na may ilaw. Pagkatapos ng ilang sandali, ito ay nangyari. Mukhang isang uri ng kamay na kulay bughaw ang lumitaw mula sa tubig. Ang kamay ay tila may limang daliri ngunit pare-pareho lamang ang haba. Ibig sabihin hindi ito tao. Ang ilan ay nag-alinlangan kung anong hayop ito dahil ang mga cynophore ay may kumikinang na ilaw at bago ito mangyari, nakita ng mga lalaki ang ilaw sa tubig. Sinasabi ng iba na ito ay maaaring isang uri ng igat ngunit hindi rin sang-ayon ng iba. At hanggang ngayon ay hindi pa rin natin alam kung ano ito. Marami sa online ang nagsasabi na ito ay tunay na halimaw sa latian. At tingnan rin natin ang nakakatakot na manikang ito. Noong Oktubre 2014, ang isang hepe ng pulisya ay nagmamaneho malapit sa isang latian. Doon niya nakita ang isang tanawin na ikakagulat ng lahat. Nakita niya ang mga anyong tila porcelain dolls sa latian. Ito ay sa Bear Creek Swamp sa Alabama. Si Corp Joe Zidinger ay nagulat, ngunit nagdesisyon pa rin siyang magpatuloy sa pagmamaneho. Ngunit ilang araw pa lamang, nagsimula siyang tumanggap ng mga tawag mula sa mga takot na kababayan. Maraming tao ang nag-uulat na nakakita ng nakakatakot na mga anyo sa latian, kaya nilapitan ito ni Joe upang imbestigahan. Sa latian, natagpuan nila ang 21 nakakatakot na manika na nakasabit sa mga tangkay ng kawayan at marami sa kanila ay walang mukha. Nagdesisyon ang hepe ng pulisya na i-post ito sa social media at nagtanong kung meron bang impormasyon tungkol sa mga laruan, ngunit walang sumasagot. Sa huli, isinara ang kaso, ngunit nananatili itong isa sa mga pinakakakaibang misteryo sa Alabama. At ngayon ay tingnan rin natin ang eroplanong ito. Ito ay tinatawag na Swamp Ghost. Noong 1942, ang Estados Unidos ay nakisangkot sa ikalawang digmaang pandaigdig at nagsimula silang gumamit ng mga malalaking eroplanong pandigma. Isa sa kanilang US B-17E bombers ay binaril na nagdulot sa eroplano na bumagsak sa latian sa Papua New Guinea. Sa kabila nito, lahat ng 9 na tripulante sa eroplano ay nakaligtas, ngunit kailangan nilang mamuhay sa latian ng 6 na linggo. Kailangan nilang labanan ang kakulangan ng pagkain at tubig, pati na rin ang pagod at malaria. Ngunit pagkatapos ng 6 na linggo, nakarating din sa kaligtasan ang 9 na sundalo. Ngunit ang kanilang eroplano ay nawawala sa latian sa loob ng dekada. Subalit makalipas ang 30 taon, habang ang mga sundalo ay nagpapalipad ng eroplano, ay nakita nila ang isang bagay na nakalubog sa latian at nang sila'y bumaba upang suriin, ay napagtanto nila na ito ay isang eroplano na tinatawag na Swamp Ghost. Pagkatapos nito ay nagpasya ang US Army na bawiin ang eroplano. Napakahirap dahil sa puntong iyon ang latian ay pinapalibutan ng mga buhaya. Ngunit ang nakakamangha ay naibalik pa rin ang lumang eroplano sa Estados Unidos at ngayon ito ay nakadisplay sa isang museum sa Hawaii. At narito rin ang napakalaking ahas. Noong 2020, dalawang lalaki ang nagtala ng isang makasaysayang discovery sa isang latian sa Florida. Natagpuan nila ang isang 18 feet na Burmese python, ang pinakamalaking python na kailanman natagpuan sa Estados Unidos. Pero paano napunta ang isang Burmese python sa Florida? Nakikita mo, dati ay itinuturing na alaga ito ng mga tao, ngunit sa mga nagdaang taon sila ay nagtaka at 15 taon ang nakakaraan, ang populasyon ng mga Burmese python ay biglang tumaas sa Florida. Sila ngayon ay namumuhay sa kaligasan ng States at kumikita ng malaki ang dalawang lalaking ito sa panghuhuli ng mga ahas. Maaari silang kumita hanggang sa $150 sa bawat huli. At makikita rin ang kanilang dokumentary sa Snakeholic. Ang napakalaking python ay tumitimbang ng 63 at kalahating kilo, kaya't hindi ito kayang buhatin ng dalawang lalaki lamang. Ang mga Burmese python ay isang mapanganib na uri kaya't talagang nilalagay sa alanganin ng mga lalaking ito ang kanilang mga buhay para lamang kumita. Susunod ay tingnan din natin ang nilalang sa latian.
Noong 2012, ang ilang mga tao ay naglalakad malapit sa isang latian sa France at doon nila nakita ang kakaibang hugis. Ang nilalang ay payat at tila nakatingin sa'yo. Ito ay parang natabunan ng putik. Ngunit ano nga ba ang nilalang na ito at ano ang kanyang ginagawa sa isang latian sa France? Sa katunayan, ito ay eskultura lamang. Sila ay tila nilikha upang magbigay diin sa komplikadong ugnayan ng tao at kalikasan. Ang mga figurine ay ginawa sa bakal, putik at algae at saka iniwan upang matuyo, kaya't ang putik ay tila naging katulad ng balat. Talagang nakakatakot ang mga nilalang na ito. Kahit hindi sila buhay, isipin mo na lamang kung makikita sila sa gabi. Susunod ay narito rin ang misteryosong sementeryo. Noong 1982, natuklasan ng mga manggagawa ng kalsada ang isang nakakatakot na bagay sa Utah, USA habang naghuhukay sa isang latian. Natagpuan nila ang maraming bungo. Sa simula, inaakala nila na ito ay isang lugar ng digmaan. Ngunit matapos suriin ng mga eksperto, natuklasan nila na ang mga bungo at sa higit pang pagsusuri ay natuklasan nila ang mga labi ng 168 na katao. Dahil dito ay salamat sa latian, ang mga bungo ay maayos na napreserba na nagpapahintulot sa mga eksperto na malaman na ang mga bungo ay mula pala sa panahong Archaic, mga 5000 BC. Susunod ay narito rin ang tangke. Natagpuan ito sa Estonia noong taong 2000 at nakakamangha ay gumagana pa rin ang tangke. Natagpuan ang 116 na mga bala sa loob, ngunit may isang misteryo tungkol sa tangke na to. Ito ay isang T-34 Soviet tank, ngunit sa hindi malamang kadahilanan ay may marka itong Aleman. Nalaman na ninakaw ito ng Germany Army mula sa Soviet Army at pagkatapos ay ginamit ito bilang kanilang mga tangke. Sa loob ng maraming taon bago ito napunta sa latian, pinaniniwalaang ito ay ginawa sa layunin. Ang mga Soviet ay umaatake sa Estonia, kaya upang siguraduhin hindi nila makuha ang tangke ay itinulak ito sa latian. Sa wakas ay narito rin ang isang lumubog na barko sa latian sa Istanbul, Turkey. Ang ilang mga archaeologists ay nagsasaliksik sa isang latian at doon nila natagpuan ang 37 na mga barkong lumulubog. Ito ay mula sa Byzantine Empire at ang mga barko ay libo-libong taon na, ngunit nasa relasyong maayos na kalagayan. Ito ay talagang isang nakakaganyak na pagbabalik sa kasaysayan. Ikaw, alin sa mga discovery ito ang pinaka nakakamangha? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.